Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Enero 27, 2025. Habang ang Lunes ay unti-unting umiiral, maaaring maramdaman mong gumagalaw ang kalaliman ng iyong mga emosyon, tulad ng mga alon sa isang malalim na karagatang puno ng misteryo. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang yakapin ang iyong likas na intuisyon at magnilay tungkol sa kung paano ang pakiramdam ng pagiging malayo o hiwalay ay humuhubog sa iyong mga saloobin at aksyon. Ang nararamdamang distansya ay madalas magdulot ng kalituhan, ngunit sa iyong pagsasalamin at pagtanggap dito, matutuklasan mo ang daan patungo sa kaliwanagan at koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng iyong nararamdaman, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga galak at mga pagsubok, na magbibigay gabay sa iyong mga hakbang patungo sa mas malalim na relasyon at pangunawa sa iyong kapwa. Ang iyong likas na habag ay isang biyaya sa araw na ito. Ang iyong kakayahang makiramdam sa mga pangangailangan ng iba ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaari mong gamitin upang magdulot ng positibong epekto sa iyong paligid. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang upang magbigay ng tulong o magbahagi ng liwanag. Minsan, ang pinakamaliit na mga galak at kabutihan ay may pinakamalaking epekto. Ang isang ngiti, isang magaan na salita, o simpleng presensya ay maaaring magbigay ginhawa sa iba. Ituring ang mga pagkakataong ito bilang mahalagang pagkakataon upang maghatid ng kabutihan at magbigay ng liwanag, dahil kahit ang pinakamaliit na gawa ng kabaitan ay maaaring magdulot ng malalim na pagbabago sa buhay ng ibang tao. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa araw na ito, tandaan mo na ang pag-aalaga sa iba ay hindi lang magpapaligaya sa kanila, kundi magdudulot din ng higit na kaligayahan sa iyong sariling puso. Ang pagmumuni-muni at pagiging bukas sa pagdama ng nararamdaman ng ibang tao ay isang paraan upang mapalakas ang iyong koneksyon sa kanilang mga puso at isipan.
Habang ang buwan ay nasa Capricorn, nagdadala ito ng isang matatag na enerhiya na makakatulong sa iyo upang magtakda ng malinaw na mga hangganan. Ang pagpapahalaga sa iyong sariling espasyo at damdamin ay napakahalaga upang mapanatili ang iyong emosyonal na kalusugan. Sa araw na ito, kung mayroon kang mga bagong hamon na kakaharapin, maging handa na magbigay ng tamang balanse sa pagitan ng pagiging maligaya at maingat. Ang mga pagsubok na darating sa iyo ay mangangailangan ng parehong lakas at sensitivity. Sa kabila ng iyong malalim na emosyon, tandaan mo na ang tamang balanse sa iyong mga reaksyon ay makakatulong sa iyo upang magpatuloy ng mas maayos. Sa bawat hamon, huwag mawala ng pananaw sa kung ano ang pinakamahalaga para sa iyong kalusugan at kapakanan. Bawat hakbang na iyong tatahakin, mula sa mga mahihirap na pagsubok hanggang sa mga magagandang tagumpay, ay magdudulot sa iyo ng mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili. Ang bawat karanasan ay isang pagkakataon upang mag-grow at magbago ng positibo. Sa kabila ng mga hamon, ang iyong likas na intuisyon ay isang mahalagang gabay na magdadala sa iyo ng kaliwanagan. May kakayahan kang maunawaan ang mga sitwasyon sa mas malalim na antas, kaya't gamitin mo ang iyong damdamin bilang kumpas sa iyong paglalakbay. Ngayong araw, hindi lamang ikaw ay nakatayo sa iyong sarili, kundi ikaw ay may kapasidad ding magbigay ng pag-asa at gabay sa iba. Ituring ito bilang isang pagkakataon na mas mapalalim ang iyong mga koneksyon at mas mapalakas ang iyong mga relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Habang binabaybay mo ang araw, maging tapat ka sa iyong damdamin at magbigay ng espasyo para sa iyong sarili upang mag-reflect at mag-isip. Ang bawat sandali na magagamit mo upang pahalagahan ang iyong nararamdaman ay magbibigay sa iyo ng mas malaking lakas upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Ang iyong mga emosyonal na pangangailangan at ang iyong kapasidad para sa pagmumuni-muni ay makakatulong sa iyo upang mapalakas ang iyong sarili sa buong araw. Gamitin ang iyong kalinawan at kabutihan upang magsimula ng mga bagong hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Huwag matakot magbigay ng tulong at pagmamahal sa iba, dahil ang iyong kabutihan ay magsisilbing liwanag sa mga madidilim na kalsada ng kanilang buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan na ikaw ay patuloy na nagiging instrumento ng pagbabago at pagkakaroon ng mas makulay na buhay para sa sarili at sa iba. Ang iyong likas na kaalaman at pagmamahal ay may malalim na epekto sa mga tao sa paligid mo, kaya magpatuloy ka sa pagbibigay ng iyong oras at malasakit sa iba, at magkakaroon ka ng mas magaan na paglalakbay sa iyong sariling landas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagpapala na natamo mo at sa mga leksyon na natutunan.
Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay at pahalagahan ang mga relasyon na nagpapaalala sa iyo kung gaano kahalaga ang pagbabalik loob at pagmumuni-muni. Ang araw na ito ay isang paalala na ang kaligayahan at pagmumuni-muni ay nagsisimula sa iyong puso at patuloy na lumalago sa bawat hakbang na ginagawa mo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.